Ano tol? Christmas party na tol? Ano tol? Simbang gabi na ba? Tara na tol. Eto na to tol oh. Postura na to. TikTok shop na pants. Grasya Worldwide na t-shirt. Sabay samahan mo pa ng hoodie. Di na harap to ya. Hakot na to lahat. Ano tol? Lista ko na ba yung mga sasama sa atin tol? Ano tol? Ano tol? Saan na kayo? Tara na. Christmas party na, gayak na. Wala na tol. Gumano na yan dito tol oh. Ano tol? Di na kita harapan tol ah. Wait lang tol ah, di na kita harapan tol. Ano tol? Magtalikuran na lang tayo tol. Ano na? Saan ka na? Ano, tara na? Saan ka na tol? Christmas party na tayo rekta tol. Sabay mamaya simbang gabi na. Alam mo na yan tol. <laughs> Ililista ko na yung mga sasama dyan. Asa na? Batosay. Yan. Alicia. Yan, sunod-sunod na kayo tol ah. Kita-kits na lang tayo mga tol. Ha? Tara na.